Tayo'y nasa CayetanoInAction with Boy Abunda pa rin sa Case to Face to Face to Face. Ito po ang harapan. Narito po ang nagrereklamo, si Aling Rosalinda, at ang kanyang inirereklamo na si Lea.
<clears throat> Ate Rosalinda, Leia, welcome sa show. Marami din tayong kababayan na ang problema ay utang. Di ba yung iba nagpapautang, iba yung may utang.
Opo.
So may gusto lang i-clarify muna si Attorney Matt at si Attorney Mark
Aling Rosalinda, nabanggit nyo kasi kanina, di ba, si mother ni Leia, Siga. Minsan gumagamit ng ibang pangalan para umutang. At aw- aware ka ba ron, Leia, na may ganon?
Hindi po. Hindi ko po alam. Hindi po nababanggit ng nanay ko.
Pero alam mo nangungutang si ma'am sa kay Aling Rosalinda.
Alam ko po mama ko nangungutang pero Opo, pero hin verbal lang po, wala po silang pirmahan.
Verbal. Pero may idea ka ba mga magkano yung inabot?
Wala po eh, hindi po nabanggit ang nanay ko eh.
Di ba may notebook kayo? Kaya nyo bang ituro alin doon yung inutang ni Ga mismo? Tapos ihiwalay natin yung inutang ni Ga na para sa ibang tao. Yung amount lang, kaya nyo bang ipaghiwalay? Yung siga lang mismo yung umutang. Kaya nyo o, o ihiwalay base ron sa notebook nyo?
para makita natin magkano ba talaga ang utang ni Ga.
Mm.
So dun ba sa talaan mo, sa notebook mo, uh, alam mo dun kung sino yung kay Ga talaga at alin yung ginamit niya lang yung pangalan?
Kasi kasi po yun sir, umuutang sa akin si ga personal sa kanya.
Hmm.
Hmm.
May kaya may listahan siya sa akin ga.
Hmm.
Hmm.
Lalapit sa akin yan na ang anak niya, si Nini, umuutang tatlong libo. May pangalan din asawa niya, si Totoy.
Ang
Ah,
So yung...
nilalagay nyo
sabi oho, yung pamilya kaya lumaki na
Pero never mo nakausap si Nene o si Totoy.
Hmm.
Siya lang ang nakausap.
Oo, siya lang ho, kasi tiwala man ako anak at saka asawa.
So linawin lang po natin, yung thirty-eight thousand five hundred, sigurado po kayo na kay Ga lang yun napunta.
Oho.
Sino po nagsiset ng interest ng pautang ninyo? Yung financer niyo po ba o kayo mismo?
Kasi ho on demand na talagang utangan, five six talaga ho.
five six talaga.
Siga, 'pag may pinapasok, binibigyan ko siya ng five percent. Kasi malaking pakinabang ko, nagbibigay siya sa akin ng ng customer.
Hmm. Pero sigurado ho kayo, yung thirty-eight five kay Ga lang yun.
Ayun.
Wala pa yung halo na umutang siya sa pangalan ng iba.
Wala nga, halos lahat ho, eh, lahat pinuntahan ko na yung mga ginamit niyang pangalan, eh, wala ng utang, eh.
So, i-breakdown ko. Pero gusto ko lang i-acknowledge muna, Kuya Boy, ang ating pong mga bisita ngayon ay mga accountant. Magandang project sa financial literacy, yung uh, pinakasimpleng accounting para sa nagpapautang, <laughs> nangungutang. Ate Rosalinda, first thing we have to do is know how much talaga yung utang. And ang problema kapag ka Kino-contest, may problema tayo mm. ngayon. She has her own way of writing everything na tingin ko, kumbaga parang doktor or abogado, maintindihan mo sarili mong sulat. Ang problema kasi, Ate Rosalinda, hindi mo pinapapirma, no? Yung pinautang mo.
Ano yun? Pag may malakihan na nga mga twenty thousand, may pirmahan na po.
Yeah.
Kung mga five thousand, three thousand, tiwala na lang po sa tao.
Pero one reason, ate, na napakalaki yung interest, because pina-factor in mo rin yung hindi magbabayad. Sa bangko, kasi hindi ka magbayad, eh, kunin ko yung lupa. Diba? Sa sanlaan, hindi ka magbayad, akin na yung alahas o computer o kung ano mo. Sa five six kasi wala, kaya malaki yung interest. But ang pinupunto kasi dyan, ate, pag naglaban kasi tayo, so kung wala tayong kasulatan, doon nagkakaproblema, ano yung ebidensya ngayon? Okay. Which goes to my next point. Mas lumalim ngayon yung problema kasi hindi siga ang kausap natin. So, ang problema, yung pagpapatunay na yun talaga utang niya. So, una yung accounting, uh, ano yung acknowledge at hindi na utang, anong ebidensya. Pangalawang problema, wala na dito yung mismong kausap para i-acknowledge o hindi. Pangatlong problema, so ito yung legal issue of the day. Tanong natin sa students, ang utang ba namamana? O utang ba pwedeng manahin? So ito sagot. Pwede only up to the extent ng ari-arian nung namatay. So kung ang lola mo, so let's say wala ka ng parents, ang lola mo may pera, may one hundred thousand sa bangko, may utang siyang eighty, minana mo yung utang kasi nasa iyo yung one hundred. So babayaran mo yung eighty. Pero baliktarin mo, eighty yung nasa bangko, wala na siyang iba't ibang ari-arian, one hundred ang utang, hanggang eighty lang ang pwedeng habulin, hindi na mahahabol yung twenty kasi hindi naman ikaw ang may utang. So in the real sense, hindi namamana ang utang. Kaya ko lang nilagay sa ganon na hanggang sa extent because theoretically, ang hinahabol mo yung estate, yung estate ng namatay. Leia, ang obligasyon mo under the law, kung ano yung utang pag nakasunduan, hanggang dun sa naiwan ng nanay mo. So kung walang naiwan nanay mo, wala kang obligasyon.
Opo.
Kung meron, meron kang obligasyon.
Opo.
Okay. Ang problema dito, Rosalinda, may element dito ng honesty. Leia, kailangan nyo mag-usap ng magkakapatid. Di ba? May iniwan ba si nanay? May property ba? May ganito. Tapos pag yes, may utang ba? Pag no, the reality is, Rosalinda, is hindi mo mahahabol yung hindi nila utang. O, last point na lang kasi sa legal to.
May utang ba si Nini at ang asawa?
Tatay niya po, yung si Totoy, Totoy po.
At si Totoy. Okay. Ang problema po, ang kausap niya si Ga.
Mama po, opo.
Kung nakinabang si Totoy at si Nini, meaning talagang yung nanay mo binigay sa kanila, eh dapat nilang bayaran. But of course, hindi mapapatunayan ni Rosalinda yon kasi nga, ang kausap niya si Galang.
Opo. Wala na po. Mama ko po.
Kung si Galang ang kausap at sa bulsa ni Ga, hindi niya mahahabol si Nini at saka si Totoy. Pero kapag ka, alam mo, hindi nangutang si Nini at si Totoy, pero nakinabang sila. Meaning, para pala sa panghulog ni Totoy yun sa motor niya, binigay niya three thousand. Si Nini naman, uh, i-enroll yung anak, binigay niya five thousand, eight. Until the extent, di ba, ang, ang basis ko naman nun, yung unjust enrichment, di ba? Hindi dapat nakinabang ka na may nasaktan na iba. Kasi pwede mong gamitin yung batas na hindi ko inauthorize umutang si Ga. Pero kahit hindi mo inauthorize, nakinabang ka, tanawin mo yon, di ba?
Mm.
At gawan mo ng paraan. Karapatan mo maningil kila Lea kung may naiwan na property si Ga. Kung wala, hindi nila minana yung, yung utang. Kayo naman, Lea, karapatan nyo yung pinaghirapan nyo, wala kang obligasyon magbayad, pero kung nakinabang kayo direkta sa utang ng mami nyo, isipin nyo rin yung moral obligation, especially yung ginamit pangalan nyo.
Po. Opo.
I'll stop there, but I want to tell you, Rosalinda, mag-usap na lang tayo ni Kuya Boy mamaya, tutulong kami sa'yo.
Opo.
Kasi hindi ka makaka-recover kay Lea at pamilya dahil hindi naman sila may utang, pero tutulong kami.
But I wanted to go to the list na pinag-uusapan. Ito kasi, Aling Rosalinda, yung mga ga, klaro, ito yung, ma- ito yung mga nautang niya. May nakasulat po na ga, tapos three thousand five hundred. Ito po yung kanyang nakuha, April twelve.
Oo.
Pero itong ah, Nene at Totoy, ito yung asawa, tatay ninyo,
Opo.
Oo.
at saka si Nene yung
Anak niya ho.
Kapatid ko po.
anak.
Kapatid.
Ah.
Oo. Ito, hindi nyo ilinalagay sa pangalan ni Ga.
Hindi, may al- may senyales po, ga.
Ako, ang personal kong tanong, yung sinasabi niyo pong thirty-eight thousand five hundred, ito ho ba'y Ga, Ga, Nene, Totoy, pinaghalo-halo po ba yan? Ah, kaya umabot po ng thirty-eight thousand five hundred.
Hindi, oo, oo, oo,
Yun.
Ah.
oo.
Tsaka point of discussion din siya, Kuya Alan, di ba? For example, Aling Rosalinda, syempre nilagay mo na yung pangalan, di ba?
Oo.
P- pwede mo siyang buuin eh. Eh. Kumbaga, di ba tulad ng problema natin ngayon, hindi natin alam yung identity kung sino itong mga to.
What if baliktad? Meron may utang sa parents mong yumaon na.
Pwede mo bang singilin? Pwede. Kasi minamana mo yung assets niya eh.
Hmm.
Oo.
Yung utang sa kanya, pwede mong singilin. So, yun naman ang sinasabi ni Matt na kung halimbawa nakalagay dyan yon, Grace, oh, siyempre baka yung magmamana sa'yo, hindi alam kung sino si, si Grace.
Oo.
Maraming salamat po.
Hmm.
Sa akin lang po sana, total, nagsasabi na rin po natutulungan naman. Sana wag mo na lang din singilin pa si Papa. Yung baga parang paalalahanan tungkol sa utang ni Mama.
Hindi mo namamana yung utang ng parents mo. Pero usually, depende sa property regime, yung utang ng asawa mo, utang mo.
Hmm.
Opo.
Pero yon, ang sabi ko nga, um, hanggang saan at magkano yon.
Opo.
Pero anyway, tutulong kami. Ang ano ko lang dun sa kay Papa, sa tatay, tignan din niya kung anong alam niya at magkano para maliwanag din tayo.
Opo, salamat.
Tutulong din naman kami sa inyo.
Opo.
Pero iba kasi yung sabihin niyang wala akong utang at iba naman yung hindi naman thirty-eight thousand. Ito inutang nung nanay mo, ganyan, di ba?
Opo. Opo.
Tapos maano natin. But mabuti kang anak dahil nga iniisip mo yung peace and mind ng tatay mo.
Opo, opo. Saka po ng kapatid ko.
Oo.
Kasi may sakit din po yung kapatid ko.
Ate, kung hindi ka nakukuha kay bossing, pasensya ka na bossing kung sino ka man. O, let's say may puhunan ka na. Pwede ka magpautang ng ten percent na lang. five, five and a half, hindi na five, six.
Minsan nga po, sir, eh, pag di nakakabigay ng tubo at sinasabi niya bigay ng puhunan, payag ako.
Oh, Kuya Boy, kung matutulungan natin siya, pero pati yung umuutang sa kanya.
Yes.
Nagbi-business na lang po ako manok at baboy.
Hmm. Well, ingat din sa utang nga. Kung magpapautang ka man, yung halagang kung hindi bayaran, hindi babaksak yung negosyo mo.
Kaya mo pa rin tumuloy. Oo. Samantala si Lea naman ay nagbebenta ng balut.
Opo, balot vendor po ako sa gabi.
Oo.
Para po may pangkain kinabukasan, pambaon yung mga anak ko.
Okay.
Sige, anyway, mag-uusap sila ni Jalit ni Larry mamaya.
Okay. Oo. Aling Rosalinda, salamat. Lea, salamat sa inyong tiwala.
Salamat po.
Salamat din po.
At uh, mabuhay kayo. Mga payo ang ating uh, ibabahagi po sa inyo. Sa pagbabalik ng...
Matapos ang kanilang paghaharap sa CayetanoInAction with Boy Abunda, parehong nakatanggap ng tulong puhunan sina Rosalinda at Lea para makapagsimula muli. Si Rosalinda muling bumangon sa kanyang negosyo at agad nakapag-order ng mga karneng paninda sa tulong ng programa.
Malaking bagay ho sa akin yun. Bibitawan ko na yung pipes na yan. Ayoko na. Eh, nabigyan nyo nga ako ng puhunan, ganyan. Natutuwa ako magdidire-diretso na yung pag-order ko ng manok.
Si Lea naman ay sinimulan na ang pagtitinda ng balot, penoy at chicharon gamit ang tulong puhunang hatid ng C I A with B A.
After po ng pagpunta namin sa CayetanoInAction, hindi naman din po na kami siningil at Ah, napagkasunduan po namin na ah, yung utang ng mama ko is wala na po. Tapos na po. Dahil nga po, hindi naman daw po namamana ang utang ng nanay.
Masayang namili rin ang mga kabarangay ni Lea ng kanyang tindang balut at penoy sa tulong ng kanilang punong barangay na si Cap Zaldi Consigo.
Nagpapasalamat po kay, kay Kuya Alan at kay Tito Boy po dahil po natulungan niya po ako at makapagtinda ng balot ulit.
Ang mga parongkyano naman ni Nanay Rosalinda ay agad na nag-order ng kanyang mga karning baboy at manok.
Napakasalamat din po ako kay Kuya Alan at napakabuti niya at na-entertain nila kami, na-entertain niya ako maigi. Yun po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana marami po kayong matulungan na katulad ko.